Sino nga ba ang hindi matatakam kapag ganito ang ulam mo? Ang ginataang alimango. Hello, hello mga kadresya! Dito sa New Zealand, dalawang klaseng malalaking crab ang aming nabibili. Itong malaking alimasag at itong malaking alimango. Pero sa bigat naman at alam ko ito ay matataba, kaya ito yung pinili naming bilhin ng mister ko. At dahil paborito ito ni Kisha, hindi na nagpatumpik-tumpik pa at niluto na niya ito. At hayan naman ang sarap ng ulam ni Kisha, ang ginataang alimango. Para mas sumarap nga ito ay nilagyan ng daddy niya ng kalabasa at kamansi. Hayan nga at tuwang-tuwa si Kisha dahil alam niyang maraming laman ang makukuha dito. Ang matatabang sipit nga nito ay marami na ngang lamang makukuha ang daddy niya. Kaya pinukpok na niya ito, binalatan para makuha ang laman at ibigay kay Kisha. At ibinigay na nga niya sa akin yung ibang bahagi. Tingnan niyo naman ang aligi oh, sobrang dami. Kaya ingat-ingat lang din sa pagkain nito. Malakas din kasi ito sa kolesterol. Kaya wag ka, bumili ka na nga ng mahal. Kapag nasobrahan ka nito ay mapupunta ka na sa ospital at magbabayad pa ng mahal. Kaya kung gusto namin kumain si Kisha, ay binibili namin ito kahit mahal para ganahan lang siya sa pagkain. O di ba daddy, bigay mo na yan. Nakataas pa ang paa niyan. Happy eating!